Eto nga yung ganap kahapon ng umaga at kay gising ko nga lang neto kaya naman kung makikita ninyo itatanggal pa nga ng Morning Star. Tama-tama dumating ang ahente ko sa JTI at good news dahil naaprobahan na yung aking credit limit at syempre pwede na ako mangutang sa kanila dahil ilang weeks din akong puro cash basis sa kanila.
Meron pa sir, ang tagal na ng ano ko, yung kinuha ko sa una kahapon. Meron pa ako natitirang dalawang kaha pa sir.
At dahil may credit limit na nga ako ay pwede ko nang kunin kung ilang rims nga ang gusto kong kunin.
Yung naiwan ko na sir.
Inaalok nga ako ni sir kung gusto ko raw ba dagdagan pa ng isang rim yung order ko dahil credit naman siya. Kaya lang sabi ko nga hindi ko muna dadagdagan dahil nga hindi naman siya ganun talaga kalakas at baka ma-stuck nga lang at syempre baka masira.
Kaya
Habang tumatagal kasi ang sigarilyo, nagbabatik-batik siya at nag-iiba yung lasa kapag na-stuck nga ng matagal. Kaya naman ang kinuha ko, yung sakto lang talaga na pang 2 linggo dahil every 2 weeks nga sila pumupunta.
Hindi naman sir. Isang yun lang sir.
Sabi ko nga dadagdagan ko na lang yung order ko kapag kinukulang or kinakapos na ako sa stock ko.
Kasi meron pa akong dalawang ano kaha.
Pagkaabot nga ng order ko sigarilyo sa ahente, wala pa nga 5 minuto dumating naman yung order ko sa grocery.
Ay, thank you po.
Bali konti nga lang ang order ko na to, nagkakahalaga lang siya ng 2,000 plus. Bali nagparami nga lang dyan yung mga chichirya. Tinamad nga ako mag-grocery nung nakaraang araw kaya naman nag-check out na lang ako sa grocery apps. Ang kagandahan nga lang nito, yung ibang paninda nila ay mura kaya naman dun ko na binibili at syempre free delivery na kaya walang kahassle-hassle. Kapag lagi kang na-order kay grocery ay bibigyan ka nga ng credit limit at syempre kapag lagi kang na-order nga sa kanila ay habang tumatagal, lumalaki na lumalaki yung credit limit mo. Credit limit nga nila ay 1 week to pay at syempre one time payment lang yun. Malaking tulong na nga rin ito lalo na kung kinakapos ka sa puhunan. Yun sa akin nga mga kasari, ang credit limit ko nga ay nasa 17,000 na pero hindi ko nga nagagamit yung credit limit ko sa mga paninda. Madalas nga ay nagagamit ko ito sa load kapag nauubusan nga ako ng wallet ko. Pagkaabot ko nga ng bayad ay pinasok ko agad yung mga box dahil yung iba ay di-display ko na agad. Hindi nga pwedeng hindi display agad dahil nga masikip sa loob ng aming tindahan. Sabi nga ng karamihan, malalaman mo lumalago na yung negosyo mo kapag sumisikip na nga ang iyong tindahan. Kaya naman kung ganun ay salamat. Ang goal namin ngayon ay makapag-ipon dahil nga hindi araw-araw malakas ang benta, may time talaga na matumal. Kaya naman kapag matumal nga ang benta namin, talaga namang sakto lang na pamili ulit ng paninda at panggastos. Minsan nga wala na kaming naitatabi, syempre mas uunahin namin paikutin yung puhunan kaysa naman itago. Nakakapagtabi nga lang talaga ako kapag medyo malaki nga yung benta, syempre kailangan natin yun. Alam nyo naman na sa negosyo, hindi araw-araw Pasko, hindi araw-araw malaki ang benta. Kaya naman kung makikita ninyo kapag puno ang aming tindahan, ang ibig sabihin nga lang yan ay wala na akong pera. Malamang sa malamang ay napunta na lahat sa paninda. After ko nga maipasok yung mga grocery na dumating ay dinadagdagan ko naman ngayon listahan ng mga gogroceryhin ko dahil nga pupunta naman kami ng grocery. Dino-double check ko nga baka nga kako may nakalimutan ako kasi madalas yung mga customer ko kapag may hinahanap, yun naman ang wala sa mga paninda ko. Pagkatapos ko nga maglista-lista ay binuksan ko na nga itong mga kahon na dumating para naman yung mga madaling display ay di-display ko na bago nga kami umalis. Dinouble check ko na nga rin yung resibo, baka nga kako tumaas yung ibang presyo dahil nga once a week na lang kami mag-grocery. Madalas kasi kapag nag-grocery kami ng once a week ay may mga presyo nga talaga na tumataas at hindi ko nga namamalayan.
Yan.
Importante talaga na tuwing mag-grocery ka, i-double check mo nga yung resibo para naman kahit papano ay makampante ka nga kung magkano ang presyo ng bawat item na binili mo. Kaya naman eto, bago ko nga display, pinaglalagyan ko na nga lahat ng mga presyo. Yung ibang item nga hindi ko na nilalagyan ng presyo dahil kabisado ko naman. Yun nga lang, pag si partner nga ang bantay, maya't maya ka na lang tinanong.
Bali, pangalawang box na nga ito na binuksan ko, kaya naman diretso ko na rin i-display. Ang matitira nga lang na dalawang box yun ay mga chichirya at mamaya ko na lang siya gagawin pagkatapos nga namin mamili sa grocery. Importante din talaga kapag namimili ka ay nadi-display ka agad para kapag may customer nga na naghanap, ay may bibigay ka kaagad. Yun nga lang, mas matrabaho nga yung pagdi-display kaysa sa pamimili. Mas masarap nga ang mamili kasi dampot ka na lang ng dampot, talagay mo na lang sa cart at itutulak mo lang. Unlike sa pagdi-display ay isa-isahin mo pa talaga. At syempre kapag nagdi-display ka nga hindi basta-basta kasi first in first out nga para hindi tayo naabutan ng expiration. Inilagay ko na nga rin sa box yung mga gatas na stock ko at kompleto na rin nga yung mga nakasampay ko. Bale, itong mga nasa box nga ay mga stock ko na lang yan para pag naubos nga yung mga nakasampay ko ay meron akong pang refill. Kaya nga sabi ko sa inyo, once a week na lang ako nag-grocery para hindi naman nakakapagod at hindi sayang sa gasolina. Bukod nga sa mga nakasampay, meron nga rin ako mga nakagupit-gupit lalo na kapag mga fast moving item nga. Isa sa pinakateknik ko talaga kung bakit nga may nakagupit-gupit ako para mabilis nga yung customer service lalo na kapag maraming bumibili. Hindi talaga maiiwasan na minsan yung mga customer nga natin ay nagmamadali lalo na kapag pila-pila na nga yung tao sa labas. Kaya yung iba nga umaalis na lang, lumilipat ng ibang tindahan. Kaya hanggat maaari talaga ginagawan ko ng paraan. Kung naabot mo ang dulo ng video kong ito, maraming salamat sa panunood. See you on my next vlog. Bye!